Eh dahil sa maibigin ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos, <clears throat> pumunta ako sa mga iba't ibang pastor. Eh, ibig kong sabihin yung denomination. Eh, tungkol sa kwan, itinanong ko sa kanila, dahil natuklasan ko nga ito sa Biblia, itinatanong ko lang kung tama ako o hindi. Kagaya sa inyo ngayon, Brother Eli, kung mali ako, ituwid ninyo ako. Tungkol sa paglalang ng Diyos, ilan po ba ang kaparaanan ng Diyos sa paglalang ng tao?
Isa lang po yun. Isa lang po yun.
Tulad nga po ng mga sinasabi ng mga iba, ito nga po, sasabihin ko, kung ito ay mali, ituwid ninyo ako. Na ang sabi ng iba, isa lang. Ang iba naman, dalawa. At ang iba naman, tatlo daw. Pero ang nakita ko sa Biblia, may lima. Nakita ko po, dahil po doon sa Genesis chapter 2, verse 7, ginawa niya ang tao, naunang tao na si Adan, sa pamamagitan ng alabok. Pagkatapos, nakita niya siyang malungkot. Pagkatapos ay sinabi niya, gagawa ako ng magiging katulong niya sa pamamagitan ng buto at laman. Pagkatapos, sa pangatlong kaparaanan, siyempre mag-asawa nung si Eva at saka si Adan, at nung nagsiping sila, nabuntis. Sa pamamagitan ng dalawang instrumento, yung babae at saka lalaki, nagkaroon muli ng isang tao o sa pamamagitan ng pagsisiping. Pagkatapos po, dahil sa napuno ng kasalanan dito sa buong mundo, ang ultimate na ginawa ng Diyos para maligtas ang tao, siyempre, gumawa na naman uli siya ng panibagong tao na hindi katulad ng ating pagkatao ngayon na kailangang magsama ng babae at ng lalaki. Ngunit sa pamamagitan ng babae, sa pamamagitan ng Espiritu Santo, nakagawa siya ng ibang uri ng tao. Iyon po ay si Jesus Christ. Ngayon po, dahil po sa pananampalataya naman ng mga tao para mabuhay silang maguli, Ang kaparaanan ng Diyos ay sa pamamagitan ni Kristo na kung sino man, sabi niya sa chapter 5 ng 2 Corinthians verse 17, kung basahin po yun, ay bagong lalang ang nasa kay Kristo. Kaya ko po nasabi ito dahil maraming nag-o-object sa akin o hindi sumasang-ayon na ganun nga, ang pinakamabuti at pinakamagandang lalang ng Diyos ay yung mga sumasa kay Kristo. Ano pong masasabi niyo tungkol dito?
Ay, akala ko po, ang tinatanong nyo sa akin eh, kung ilan ang paraan ng paglalang ng Diyos sa tao. Ang buong isip ko sa umpisa yon. Sa umpisa po kasi, iisa lang naman talaga yung paglalang, eh, kumuha siya ng alabok. From the dust of the ground, He fashioned man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Yun lang naman po ang isang paraan dun eh, na paglalang niya ng tao. Ngayon, kung ang tinutukoy nyo ngayon eh, yung paglalang niya hanggang ngayon, siguro kung nasabi nyo lang na yung paglalang niya hanggang ngayon, eh hindi po 5 lang, 6 po yan hanggang 7, kapatid. O isa-isahin ko po sa inyo, ha. Una, nilalang niya ang tao mula sa alabok. Yan. Ikalawa, nilalang niya yung taong kapartner ni Adan, gaya ng sinabi niyo, kinuha yung tadyang at ginawang isang babae. Ikatlo, nung magsiping na si Eva at si Adan, <clears throat> lumabas si Cain. Yan, may tao na naman uli, no? Tapos, nung ang ating Panginoon Kristo ay lalangin ng Espiritu Santo, hindi naman kailangan ng lalaki. Basta yung babae lang, nililiman lang siya ng kapangyarihan ng Espiritu. Tapos, ikalima, nung ang ating Panginoon Kristo ay lumalang ng isang bagong tao, nasa Epeso po yan. Basahin natin ng 2:14 hanggang 15 ng aklat ng Epeso. Pakinggan nyo.
Sapagkat siya ang ating kapayapaan, na kanyang pinag-isa ang dalawa at iginiba ang pader na nasa gitna na nagpapahiwalay, na inalis ang pagkakaalit sa pamamagitan ng kanyang laman, kahit kautusan na may mga batas at ang palatuntunan, upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago.
Ayan, o de yan eh, ikalima na, no? Pwedeng maglitaw ang tao, ang Diyos ng isang bagong tao sa pamamagitan ng dalawang grupo na mga Hintil at mga Israelita na pinagkasundo niya sa isang katawang sa Diyos, 2:16 ng Epeso, para malalang sa kanya ang isang bagong tao. Si Kristo naman po lumalang niyan. De lima na. Ang ika-anim, Noon pong ang ating Panginoon Kristo ay nakikipagdiskusyon sa mga Hudyo, sabi ng mga Hudyo, anak daw sila ni Abraham. Ang sabi naman ni Kristo, kung kayo anak ni Abraham, bakit hindi nyo ginagawa yung ginawa ni Abraham? Nung makita ako ni Abraham, ang araw ko, natuwa sila. Kayo naman, nung makita nyo ako, babatuhin nyo ako. E paano kayong anak ni Abraham? Huwag nyo ikasabihin anak kayo ni Abraham, sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, makapaglilitaw ang Diyos mula sa mga batong ito ng mga anak ni Abraham. Baba, pwede rin palang gumawa ng tao mula sa bato. O di anim na. Ano ho? O, di ba? Kaya ibig ko sabihin, kung yun pong sinabi nyo, wala po akong tutol doon. Okay lang po yun. Dinadagdagan ko lang. Pwedeng maglitaw ang Diyos ng tao mula sa bato. Yon ang hindi nyo po nasabi. Kaya sinadagdag ko. Pero wala po akong tutol doon sa sinabi nyo.